Magandang umaga po sa ating lahat. Tayo po ay nasa 44 na pananalangin or short devotion. Ang pamagat po ng ating pagbubulay-bulayan ngayong umaga ay ang Overcoming Spiritual Barriers. Ito po ay matatagpuan sa Ikalawang Korinto 10:4-5. Ito ang sinasabi. The weapon we fight with are not the weapon of the world. On the contrary, they have divine power to demolish strongholds. In Tagalog, ang sandata ko'y may kapangyarihan ng Diyos at nakapagpapaguho ng mga kuta at hindi ang sandatang makasanlibutan. Sinisira ko ang mga maling pangangatwiran. Sinusugpo ko ang lahat ng isipan upang tumalima kay Kristo. May tatlong puntos na ibig kong pag-usapan natin. Una, understanding spiritual strongholds. Kailangan natin malaman kung ano-ano ang mga humahadlang sa ating paglapit sa Diyos. Kapag nalaman natin ang mga ito, atin itong mapaglalabanan sa tulong ng ating Diyos na sumasa atin sa pamamagitan ng spiritual. Tayo'y taimtim na manalangin para mapaglabanan ang mga ito. Ikalawa, praying for breakthrough. Pray for God's power na mawala ang mga hadlang na ito sa buhay ng mga nagpapatotoo kay Kristo. Hingin natin sa Panginoon na ang mga intervention sa kanilang mga puso. Pangatlo, equipping yourself with spiritual weapons. I-commit natin ang paggamit ng spiritual weapon na ibinigay sa atin ng Panginoon.
Tulad ng pananalangin at mga salita ng Diyos na malaking tulong upang ito ay mapaglabanan o mapagtagumpayan. Tayo po ay manalangin. Panginoon, maraming salamat po sa araw-araw na gabay mo sa amin. Sa pamamagitan nito, kami ay may panlaban upang mapagtagumpayan ang mga humahadlang sa aming pananampalataya sa iyo. Hinihiling po namin ang iyong intervention tungo sa aming pagbabago sa isang masaganang buhay na kasama ka. Sa pangalan ni Jesus. Amen. At amen. Maraming maraming salamat po sa umagang ito. Tayo po ay magkita-kita po para sa ika-45 pananalangin or short devotion. Salamat po.